Good morning. My name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. Good morning! Ako'y pauwi na ng Manila. Monday ngayon, may pasok. So, umalis ako doon alas kwatro. Nandito na ako ngayon sa may Santo Tomas. Okay? So, kahapon, ang ganda nung video na yung topic na diniscuss ko kahapon. I'm sure solid yun, no? Uh, I hope uh, napanood niyo yun. Ang kwento nun, bakit hindi tayo gumagaling, no? Sa anxiety kahit may kaalaman ka na. Kasi diba, lagi ko sinasabi, may kaalaman, uh, eh, kaalaman lang kailangan. Of course, kasi kung may kaalaman, dapat merong, uh, ang real kaalaman is application. Ina-apply. Hindi siya yung tipong nanood ka lang ng ginawa mo siyang info entertainment. Para ka lang nanonood ng mga memes o kaya mga funny videos. Parang ganun lang. Wala. Tatawa ka lang. Ang nakukuha nyo lang sa akin kasi is the assurance that you're okay. Na hindi ka baliw, na hindi ka nag-heart attack, wala ka sakit, anxiety lang talaga. Yun lang kinukuha nyo sa akin. Ang problema nun, hindi kayo gagaling kung walang application doon sa mga pinagsasabi ko. So, hindi ko na ulitin, nakagawa na yung video, you just have to watch it. Okay, panoorin nyo na lang. Sige. Ngayon, ano naman yung, to- yung topic? Na-discuss ko na to many times. Many times. But, alam niyo, may mga topic kasi na nagkaroon ka ng realization, tapos may magandang sample para mas maintindihan ng mga tao. So, ganun yung nangyari sa akin uh, ngayon, no? Kaya I'm sharing it with you. Habang nag-iisip ako kung papaano nyo ba mapapasimplihan, mapapadali ang pagmamanage ng anxiety. Okay. This is about catastrophizing. Major problem yan ng taong may depression and may anxiety, no? More of anxiety kasi catastrophizing. Okay, but yeah, depression din kasi catastrophizing would mean di ako mahal ng mga tao, mga ganyan. So, okay. Anyways, catastrophizing. Let's start with, kasi ito very important, no? Let's start with thoughts. Una, ano ba yung thoughts or thought? Okay? Hindi ko kasi alam masyado yung Tagalog ng thought eh. Isip. Isip ba? Ganun ba yun? Parang hindi eh. Pag-iisip, thought. O pwede rin. Basta pero mas, mas ano siya sa English na thought. Thought. Naisip mo. Okay? Naisip mo. Okay. Yun na lang. Naisip mo. Okay? Thought.
Ano ba ang thought? Pag ikaw ba ay nakaisip, is it reality agad? Kasi most of the people with anxiety and depression, kung ano maisip nila, it becomes reality. And yung simptomas, because ganun ka-powerful yung brain natin, di ba? Paulit-ulit ako, mag-isip ka lang ng mangga, mangangasim ka na, mag-isip, nag-iisip ka pa lang nun. Wala pang totoong mangga. Gets? So, ganun ka-powerful yung thought. No? Sabi ko, mag-imagine ka ng mangga, oh, na maasim, na masarap, na malutong, na may bagoong, na mangangasim ka. Isip pa lang yon, hindi pa siya reality. Isip lang siya. So, ngayon, ang gusto kong sabihin, kasi kadalasan, no, sa mga taong may anxiety, yung inisip nila, they think, totoo. Oh, may sample ako yung isa. Uh, suki ko yun eh. Ano siya? Takot siya sa diabetes. Kung ano-ano man pinagagawa niya tungkol sa diabetes, nakipag-usap siya tungkol sa diabetes, inaalam niya yung mga taong may diabetes. Pag nakakarinig siya ng diabetes, talagang hyper-focus siya dun. Talagang ganon. Tapos, uh, ang problema, paano yun? Ma- kailangan maggamot, forever na maintenance. He talked about or talks about anxiety, uh, diabetes. Ganon. Talagang buhay niya na yung diabetes. Talagang ganon na. Kasi talagang it becomes reality. Diabetic, diabetic. Tas, or diabetes. Tinanong ko siya, teka lang, may diabetes ka ba? Sabi ko sa kanya. Sabi niya, wala. So, bakit ka naman problema? Wala ka palang diabetes. Pero sa kanya, akala mo, totoong may diabetes siya. See, that's how powerful the brain is. Nakalimutan niya nga na wala pala siyang diabetes. Pero sa utak niya, diabetic siya. Hindi, hindi niya sinasabing diabetic siya. Alam niya rin na hindi siya diabetic. Alam niya. Alam niya talaga. Pero dahil yun yung concern niya, kal-, para siyang may diabetes. Yung the way kung paano siya mag-react doon, kung paano niya pag-usapan madalas sa mga tao, papaano nahuhuli, ah, kung papaano niya uh, uh, ini-immerse, no, yung sarili niya doon sa mga tao may diabetes, doon sa pag-uusap about diabetes. Tapos sabi ko, ano, sabi ko, may diabetes ka? Wala. So, ano problema? Wala kang diabetes.
Okay? So, ganun ka, ka-powerful ang brain na kahit wala kang diabetes, parang siyang isinasabuhay mo na may diabetes ka. Eh, wala. Eh, what if wa-, hindi ka magkaka-diabetes? Paano kung ikaw yung taong kahit anong kainin mo, ikaw yung isang swerteng nilalang na hindi magkaka-diabetes? Bakit? Bakit? Lahat ba ng tao sa buong mundo may diabetes? Lahat ba ng mga lolo at lola may diabetes? Hindi. Not necessarily. Diba? So, ang gusto kong sabihin, a thought is just a thought. Okay? Ang nagpapalala is yung catastrophizing. Yun nga, di ba? Yung, uh, uh, pinapalala mo yung bagay-bagay na wala naman. Like, sinasabi mo may cancer ka. Ay, may nabasa pala akong comment. Sabi niya, uh, ano daw, nagbe-bleed daw siya tuwing magsi-C R siya. Okay? I assume baka tuwing nagpo-poop siya. Okay? So, nagbe-bleed siya. Inisip niya may cancer siya. Well, una, doktor lang makapagsabi. Kung magsasabi ka dito, tapos binasa ko lang, ano yun, in-expect mo ba? Sabihin ko, oo, may cancer ka. Hindi ganun, okay? Doktor lang po, may mga test, okay? Pwede namang hemorrhoid lang yan. Okay? An- ano ka, uh, constipated, kulang ka sa tubig, dahil kulang ka sa tubig o kulang ka sa gulay, kasi kailangan ng fiber yung katawan, eh, hirap ngayon yung muscle mo sa butt, no? Kaya dumudugo. Di ba? So, ngayon, eto, yung inisip mo, dahil inisip niya may cancer siya, anxious na siya ngayon. It is as if may cancer siya. Pero, kunyari, tatanungin mo siya, or sige, sabihin natin, uh, hindi pa siya nagpapacheck sa doctor, no? Ang problema nun, paano kung nagpa-check siya at wala siyang cancer? Hemorrhoid lang talaga. So, paano yun? So, that is catastrophizing. Ginagawa mong realidad ang bagay na hindi naman totoo pa o hindi talaga totoo o hindi magiging totoo. Gaya ng sabi ko, lahat ba ng matatanda may diabetes? Wala. Hindi lahat. So, kaso, ikaw inisip mo, cancer, cancer. Tapos, ang problema naman, pag medyo lumuwag ka, ha, oo nga, baka hemorrhoid lang, hindi na lang ako magpapacheck. Yun din ang problema. Kasi ang susi lang talaga dito is doktor. Siya lang makakapagsabi. Kung hindi mo gagawin, wala kang magagawa.
O ngayon sabi, sabi, ang dali mong magsabi kasi o siguro ikaw nakakapag-doktor ka, kami wala kaming pera. Eh wala tayong magagawa. Anong gagawin natin? Ah, sasabihin ko na wala kang sakit? Kasi wala kang pera? Hindi. Marami kang magagawa. Anong gagawin mo? Ang gobyerno, merong mga klinik, ospital na libre. Kailangan mo lang pumila. Ay, nakakatamad pumila. Ah, may problema ka na naman ulit. Problema mo na yun. Ganun talaga tayong mga tao. Kung ayaw mo yun, kaya nga yung video ko kahapon, ano eh, hindi lang sa kaalaman, it's really application. Kung sinasabi ko sa, kaya nga, uh, halimbawa, may kaalaman ka na pero hindi pa rin nawawala. Sabi mo may kaalaman lang. Siyempre yung kaalaman ina-apply. Pag sinabi ko mag-exercise, dapat nag-exercise. Kapag sinabi ko nagjo-journal kayo, eh, ang ganda nga nung sa akin, sorry ah, scientific nga yung sinasabi ko sa inyo eh, journaling. Ha? Paano ako gagaling dyan sa journaling na yan? Okay? Ang simpleng bagay nun. Pero very powerful yun. May mga nangyayari sa likod ng utak kapag nagjo-journal ka. Di ba ang sabi ko kahapon eh, or sinasabi ko sa journaling is about uh, being grateful. Ano isusulat mo sa journaling mo? Dalawa yan. Pwede mo rin i-record yung experience mo about anxiety para pag binasa mo siya in the future at anxious ka, makikita mo na ito na nga yung worst na nangyari sa akin noon eh. Na-ospital pa nga ako noon eh. Pero sabi ng doktor, umuwi ka na, wala ka namang sakit. Pero grabe na yung pakiramdam mo, worst na worst na talaga yun. So yung journaling na yun, yun yung record mo para ipatunay sa sarili mo na yung na-ospital ka pa, na kahit hinimatay ka, pero chinek ka, normal, yun yung magsasabi sa'yo na dati nga, napaka-worst na yun. Kasi isipin mo, yung takot mo, everyday pare-pareho lang. Ngayon, when you do journaling, may disiplina ka to really do it. Dalawa yan, yung gratefulness, tsaka yung recording ng anxiety mo para makita mo na, oo nga no, ilang taon na to, paulit-ulit, everyday, ganun yung kinakatakutan ko. In fact, may isang time na na-ospital, tapos pinauwi lang din ako ng doktor kasi walang nakita. So, ibig sabihin, may katibayan ka na yung worst na nangyari sa'yo, wala pa ring masamang nangyari sa'yo. Ibig sabihin, yung worst symptoms. Lumabas na lahat ng mga pangit na simptomas mo, na-ospital ka dahil sa sobrang grabe yung simptomas mo, tapos biglang pagkatapos pinauwi ka lang din. So yun yung katibayan mo ngayon na para pag nangyari yung future na umulit-ulit yung anxiety, alam mo sa sarili mo na nangyari na yung pinaka-worst symptoms. At alam nyo ba, Hindi yan lumilevel up ang simptomas ng anxiety. Hindi siya lumilevel up. Kunyari, sasabihin mo, anxiety mo, three lang ngayon, five bukas. Hindi. Pareho siya. Pareho pa rin siya. Kung ano yung nararamdaman, it's just that, nagkakaiba lang siya. Depende kung ang lumabas sa'yo ay fight, flight, freeze response. Ganun. Ang yabang naman ng motor na yun. Talagang inilawan niya ako. Wala naman siya sa speed lane. <laughs> Kala ko tuloy police. Diba? Anyways. So, okay. So, balik tayo. Catastrophizing. Tandaan nyo ha, again, ang simple lang nito. Okay? Hindi porket nasa isip mo, totoo. O, ngayon, dahil medyo tatanga-tanga ka, may isang narinig ka na tao na, hindi, totoo talaga, ganito yung ginawa ko, ganito, ganyan. Ah, talagang ano, ganyan, ganyan. Eh, tatanga-tanga rin yun. Naniwala ka ngayon. So, dala-dala mo na habang buhay yung kinakatakutan mo. So, again, para hindi tayo tatanga-tanga, kailangan po ay scientific base. Dapat science lang ang paniniwalaan, hindi opinion. Wala, dahil na-experience ng isang tao, eh na-experience ng buong mundo. Hindi porkit may diabetes ang isang tao, lahat ng tao sa mundo may diabetes. Kaso kasi hyper-focus ka doon sa simptomas mo o doon sa idea na kinakatakutan mo. Hyper-focus. Nandun ka lang nakatuon. Pag narinig mo diabetes, ay diabetes daw. Oh, do-, makikinig ka na doon. Ay, ano, ano pa? Ah, yung high sugar, itong coke. Ay, diabetes. Wala namang pinag-uusapang diabetes. Pero yun na, hyper-focus tawag doon. It's the same also with yung throat nyo na parang may lump, na hirap lumunok, ma-, parang may sakit ka sa lalamunan. It's because hyper-focus ka. Okay? So, nagiging parang realidad siya na hindi naman talaga. Kasi hyper-focus ka. Halimbawa ngayon, hindi ko napapansin yung legs ko. Pero ngayon papansinin ko siya. Ano kaya nangyayari sa leg ko? Ayun. Nararamdaman ko na ngayon kung ano nangyayari sa leg ko. Pero kanina parang nag-drive, wala naman akong pakialam. Pero ngayon, gusto ko lang patunayan sa inyo na pupunta ako dun sa leg ko, nanamnamin ko yung nararamdaman ng leg ko. Yun. So, ang nararamdaman ko ngayon sa leg ko, mula sa puwet ko hanggang tuhod, kasi nagda-drive na ako, medyo para siyang may pain. Meron, kasi kanina pa ako nagda-drive, no? Dalawang oras na. So, nangangalay na. Kanina, hindi na, wala naman akong pakialam doon. Pero yung utak ko, nilagay ko ngayon doon sa leg ko. Kasi andun na rin yung pag-iisip na, ah, dalawang oras na ako nagda-drive. Kahit siguro malamang hindi naman ako nangangalay, dahil sanay din naman ako mag-drive, nilalagyan ko na ng drama ngayon na, ah, nangangalay na yung leg ko kasi two hours na ako nagda-drive. Pero in reality, wala naman.
Kasi nga, naka-hyper-focus lang ako sa leg. Ano pang pwede kong pakiramdam sa leg ko? Sige nga. Oh, parang pagod yung leg ko. Pagod. Kasi kakaganon ng, ng pedal. Actually, hindi naman. Pero dahil nasa isip ko, two hours nga naman. So, gumagawa ng problema na wala naman kasi binigyan mo ng pansin. That's the idea. It's the same with throat. It's the same with hilo. Again, ito po ay kung talagang anxiety lang ha. Kasi baka mamaya nahihilo kayo, may totoo pala kayo sakit kasi hindi naman kayo nakapagpa-check up, no? Huwag niyong ida-diagnose yung sarili niyo dahil sa sinabi ko sa video. Kailangan po nagpapa-check up sa doktor. Mamaya nahihilo na kayo, hindi niyo alam totoong sakit pala yan. Okay? So, kailangan talaga may doktor. Ayun, ang ganda ng ideya na yan ha. Hyperfocus, uh, nagiging realidad yung pag-iisip. Again, ang pag-iisip ay pag-iisip lang. Kasi, yun na nga, dati sample ko rin eh. Bakit? Pag naisip mo bang manalo ka sa loto, nangarap ka pa, nag-daydream ka pa na pag nanalo sa loto, ganito gagawin ko, ganito gagawin ko, bibili ako ng ganito, pupunta ako sa ganito, tutulungan ko yung mga ganito. Oh, nananalo ka ba sa loto kapag nag-isip ka ng ganon? So therefore, kapag nag-isip ka ba na may cancer ako, may ganito ako, may cancer ako, mamatay na ako bukas, ba? Mangyayari ba yon? Hindi niyo ba napansin na paulit-ulit lang din naman kayo pero wala pa rin naman nangyayari? Kaya importante yung journaling. Kasi nakakalimutan nyo na kagad yun eh. Okay? Ayan. Okay. So ngayon, okay na tayo doon. So anong gagawin? Yung, yung the fact that you're aware of it, that you're catastrophizing, then nakakatulong na sa inyo yon. Ngayon, kapag kayo ay uh, uh, nagka-catastrophize, ang catastrophize kasi future projection siya eh. Ibig sabihin, yung hinuhulaan mo yung mangyayari. Ah, ma- at nagpupups ako, may dugo. Sabi niya, may cancer to. Hindi ba pwede hemorrhoid lang? Hindi ba pwedeng halimbawa, kumain ka lang ng dragon fruit? Ayun, pag ako pag nag-dragon fruit ako, yung kulay pula na dragon fruit, may dilaw, di ba? Aasahan mo talagang yung poops ko kulay ganun. <laughs> Dragon fruit, matatakot ka. Kayo ba ganun din? Sige, comment. Yung dragon fruit na yun, makulay yan eh. Makakatakot minsan, parang wala nangyayari dito. Okay? So, balik tayo. Catastrophizing. May poop siya sa kanyang uh, poop. May dugo siya. Dugo sa kanyang poop. So, catastrophizing siya. Again, porket ba may dugo ka sa poop mo, eh may cancer ka na?
So, it's a future projection. Pinoproject mo na may cancer ka. Pero what if, eh, eh, eh paano kung wala ka namang cancer at hindi ka magka-cancer? Di ba sayang? So ano solusyon? Doktor lang magsasabi. Punta ka sa doktor, ah, hemorrhoid. Kumain ka ng gulay, wala kang gulay. Minom ka ng maraming tubig, ang buhay ka na. Di ba? Parang kung ganun lang. So, hindi porket may dugo, isipin mo, may cancer ka na. Di ba? Okay? So, yun ano. Uh, pero again, hindi ko pwedeng ano to, kailangan talaga may doktor, kailangan mag-check up. Yun lang din ang mag-assurance sa'yo na, ah, wala, okay. Diba? Eh, what if, what if? Ayun na nga ang problema, yung what if. Ang tanong, it's either meron ka ba o wala? Ganun lang ang tanong, meron ka ba o wala? Well, ngayon, hindi ko alam. O, so ano ngayon ang ebidensya na meron kang cancer? Eh, hindi ka naman nagpa-check up. Wala rin. Pero, pero, ibinubuhay mo na, isinasabuhay mo na na may cancer ka, eh wala naman. Mm-hmm. <laughs> Ganun. O, saan gagawin natin? Pero alam ninyo, <clears throat> it is a skill, no? Ako naman kaya ako umabot sa ganito kasi, una, gwapo ko. <laughs> Joke lang. Kaya ako umabot sa ganito kasi nag-aaral talaga naman ako at, at dahil sa anxiety ako dati, talagang ginawa ko dalubhasa <laughs> yung sarili ko sa topic ng anxiety, no? Na, kasi psych din naman ako, pero dati ano, college ako, wala, ayo, hindi ko naman alam kung ano talaga mapupuntahan ko eh, no? Sinuwerte lang ako ng psychology. Siguro talaga yun yung fate ko. Alam mo yung, siguro doon talaga ako idin, dinala para sa ganitong uh, advocacy ko, no? Ganitong meaning ko sa buhay. And I'm glad, no? Talagang pakonti-konti nag-unfold na yung aking uh, meaning, no? Nakita ko na. So, balik tayo ulit sa catastrophizing kasi gusto ko makapag-isip pa ng ibang mga ideas na makakatulong. Again, it's just a thought. Thought lang siya. Parang thought ganito. Ano kaya kakainin ko mamaya? Ay, ala, ano palang gagawin ko mamaya? Meron pala akong ano, interview na aplikante. Thought siya. Hindi, hindi, kahit, kahit ngayon, hindi siya nangyayari. Naisip mo lang, may aplikante ako mamaya. Ano yung kakainin ko mamaya? So, wala pa siya dito. It's just a thought. Pwedeng yung thought mo future, pwedeng yung thought mo past.
Pag past, sa, kunyari, hindi binubugbog ako dati nung bata ako, hindi ako mahal ng magulang ko, malulungkot ka. Kasi past na yun eh. Yun talaga yung nakaraan mo, it's real. Pero past na. Binubugbog ka pa ba ngayon? Hindi na. And that's the reality. Hindi na pala. So yung mga trauma-trauma naman na people, na-trauma sila doon at hindi na process yung mga nangyaring masama sa kanila. But then again, the point is, bottom line, is it still happening now? Hindi. So yun yung sa therapy, yun din yung itinutulong ng mga tao, ng therapist dun sa kanyang pasyente. Na okay, it's not happening now, you're safe now, 'di ba? Which is true, no? I mean, kung, kung talagang, if it is true, tatanungin niyo, mag-usap, kung trauma, di past na yon, at uh, hindi na nangyari, then sabihin mo sa kanya, it's safe na. Kaso hindi ganun kadali yon. Sasabihin mo na safe na, hindi. Kasi naka-embed talaga sa utak mo yun eh. Di ba sinabi ko sa inyo yung, uh, uh, yung wiring ng brain, no? Nagre-record siya, uh, mayroon tayong amygdala, frontal cortex, gumagawa ng recording yan. Kaya rin kayo, ayun, isang major factor pa yon kung bakit parang hindi tayo gumagaling. Because ang solid, no? Dahil everyday mong ginalingan matakot, ginalingan mo talagang gumawa ng paraan para matakot ka, kung ano-ano mga pinag-iisip mo at pinagpapaniwalaan mo, ginalingan mo, naging solid ngayon yung wiring ng brain. Mga neuropath. At yung neuropath pa. Mga neurons. O, basta ganun. Okay? Kaya nga may tinatawag din tayong ano eh, neuroplasticity. Yan. Okay, nababago. Actually, nababago siya. Pero kailangan talaga dyan may professional. Mahirap yan pag ikaw lang. Okay? Lalo yung mga trauma-trauma na yan. Meron pa yung mga may E M D R, eye movement, desensitization, E M D R. Ayun, no? Pero hindi yun sa mata lang. Maraming ginagawa doon. Kasi involve yung physical, no? So, yun. I think that's it. O, um, teka, may habol pa ba akong idea? A thought is just a thought. Yun yung ending. Gusto ko take away nyo, hindi porket naisip mo totoo. Kaya nga, may sabi akong follower. Sabi ko sa kanya, so, halimbawa, ikaw, nakakita ka ng gwapong lalaki sa jeep. Nakakita ka ng gwapo, ang gwapo-gwapo niya talaga. Naisip mo, ano kaya halikan ko to? Gagawin mo ba yun? Pumasok sa isip mo ha, talagang hindi mo alam. Bakit ka nakapag-isip na, sarap naman itong halikan? Nag-fantasize ka siguro, whatever. Ang tanong, dahil ba naisip mo, gagawin mo? Sabi niya, siyempre sir, hindi. Exactly. Isip lang kasi yun eh.
<laughs> Ako nga, kunyari, sasabihin ko dun sa, sa office, buwisit ito, sarap patayin. Papatayin ko ba yun? <laughs> Diba? So, ano pa, ang daming, ang daming nakakaasar, di ba? Sampalin ko kaya to. Sasampalin mo ba siya? Hindi. Nasa isip mo. Kung sasampalin mo siya, bahala ka. Pero, again, hindi porket iniisip ng tao na ang sarap sampalin, eh mananampal siya. Halimbawa, <clears throat> kahit yung tao nga mahirap na mahirap na eh. Talagang wala na makain eh. Yung bang, gutom na gutom na ako, yung pamilya ko gutom, magnanakaw ako. Pumasok sa isip niya, magnanakaw siya. Hindi naman siya nagnakaw. So, yun yung punto na hindi lahat ng naiisip mo ay totoo, lalo na kung future. Ano ka manghuhula? Kasi kung manghuhula ka, pahula ako. <laughs> Hindi kung manghuhula ka, kailangan mo ebidensya. Superhero ka ba? Kaya mo manghula? Ano mangyari? Magkaka-cancer ka? Kaya, ang galing mo naman. Eh di, pumunta ka na doon sa ospital. Tapos sabihin mo sa mga tao, o ikaw kakancer ka, ikaw magkaka-cancer ka, ikaw magkaka-cancer ka. Para makatulong. Tanda mo na rin yung kailan sila mamatay. Todo mo na, kailan ka mamatay, ikaw bukas ka mamatay. Ganun ka kagaling. Superhero ka. Galing mo. Okay? So, part of the cognitive behavior therapy is making things ridiculous. No? Yung, yung talagang making sense of things. Kasi kunyari, sasabihin mo, mapipredict mo yung future, magkaka-cancer ka, ganun ka ka hundred percent sure, eh talagang sasampalin ka ng C B T, na cognitive behavior therapy, na parang, bakit? Paano yun? Paano, ano, ano ka, may kapangyarihan ka? Na kaya mong manghula? Parang ganon. So, yun, no? So, wag pong ganon. Okay? So, I hope may natutunan kayo sa video na ito. <clears throat> Uh, yeah, I enjoy reading your comments. Nakagana rin, no? Pero alam niyo, nakita ko yung subscribers ko, no? Abi, kasi may nagsabi sa akin eh. Sir, ay, ano ka na pala, no? Yung isang video mo, one, <clears throat> one point two million views. Sabi ko talaga, hindi ko alam yun. Hindi ko na tinitingnan yung mga views, views. Sabi niya, oh, sabi ko talaga, umabot ng one point two million. Ang, ang, ang tinitingnan ko lang lagi yung number of subscribers eh. Pero sabi ko, tagal na to, four years na to, twelve point three, twelve thousand pa rin. Talaga ba? Ah, ang hindi ko pala nakikita, kung ilan yung nanonood na hindi nagsasubscribe sa akin. Oo nga, no? Bakit umabot ng one point two million views? Ako sa bagay, iba, inuulit-ulit siguro, no? Pero, tama. Sige nga, titingnan ko. And kung hindi kayo subscriber at nahiya kayo kasi, ah, nakasubscribe ako kay Coach Jeremy, baka isipin, ah, baliw ako. Ah, wag po tayong tatanga-tanga, no? So kung kayo, ano, ay, eh, mag-subscribe kayo. Ah, pwede, it's your choice. Kung ayaw nyo, di wag.
Yeah. Iniisip ko kasi kung makikiusap pa ba ako na mag-subscribe ka, wala akong problema, wala man akong kita talaga. <laughs> Okay lang yan. Basta I'm doing my job, nagsishare ako, okay na yan. Masaya na ako na I'm doing this. Okay? So guys, kailangan diagnose ng doctor, gawin yung mga nasabi ko, hindi lang nyo isipin na info uh, entertainment na, na may assurance ka na, oh sige, ayos na ako, narinig ko siya, tapos balik ka na ulit sa buhay mo. Hindi ka talaga gagaling, paulit-ulit ka lang. Okay? So, kailangan na-apply yung mga pinagsasabi ko. Halimbawa, exercise, paaraw, mahabang magandang tulog, uh, kumain ng healthy, mga ganon. May, may kinalaman sa katawan kasi lahat yan. If you don't feel good, you interpret it as danger. So, kaya anxious ka. Ganon. Kulang ka sa tulog, hilo-hilo ka ng konti, hala, mamamatay na ako kasi nahihilo ako, may cancer na ako. Ah, mga ganon. Okay? Nakakatulong to, no? Yung ginagawa ko, ridiculous yung nangyayari. I know. Okay, maraming salamat. Bye!